Hindi maipinta ang sakit na nararamdaman ng pamilya ni Brilliant Pearl Prado matapos itong malagutan ng buhay kasama ang asawang si Pastor Jonathan Prado sa karumaldumal na pamamaslang sa Barangay Villarica, Babak District, Island Garden City of Samal. Ayon sa kapatid ni Pearl, halos mawalan siya ng malay na makita ang kalunos-lunos na kalagayan ng mag-asawa sa pinangyarihan ng krimen. Dagdag pa ng tiya ni Pearl na wala raw dahilan para saktan ang mag-asawa na kilala sa kanilang kabaitan at pagiging mapagmahal sa pamilya. Ngayon, naiwan sa pangangalaga ng mga kamag-anak ang anak ng mag-asawa matapos itong ikustodiya ng DSWD. Bagamat nasa kustodiya na ng pulisya ang pangunahing suspek, naniniwala ang pamilya na hindi pa sapat ang kanyang nakukuha. Patuloy ang imbestigasyon ng mga otoridad habang ang pamilya Prado ay humihiling ng panalangin at katarungan para sa mag-asawang nag-alay ng buhay sa tahimik na paglilingkod sa Diyos at sa kanilang komunidad. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.